Good afternoon mga kagusok, samahan niyong muli kami sa panibago nating adventure, ang pagna-night spear fishing. Bago pala tayo magsimula sa pamamana, ay nais ko munang mag-shoutout sa ating mga followers na sina Official Uchiha ng Zamboanga City, Ruel Tornilla ng Bato Catanduanes, Bhem Talion Condeno na nasa Jeddah, Jaime Baro na taga Palumbanes Island, at kay Osomi de los Reyes Ben Junior ng Tubli Caramoran. Shoutout sa inyo mga idol. Dun po pala sa mga hindi ko pa na shoutout, pasensya na mga idol, lima lang muna, baka kasi maubos ang oras ko kaka-shoutout. Marami kasi ang gustong magpa-shoutout mga kagusok, kaya yan muna sa ngayon. Habang binabaybay namin ang karagatan, ay nakasabay namin itong mga taga Palumbanes Island. At grabe sanay na sanay na silang sumakay sa bangka mga kagusok, nakatayo lang sila. Agad naman naming narating itong unang spot na pagsisisiran namin at sobrang maliwanag pa, kaya marami pa kaming oras para mag-prepare. Sa mga wala pa palang jowa mga kagusok, available po yung apat. Yang pinsan ko kasing nakakap na black and red ay may asawa na. Yung apat naman sa likuran niya ay mga single. Yang tinuturo ko sa inyo mga kagusok ay si Darly, ang gwapo at mabait naming tropa. Dito naman mga kagusok ay nag-prepare na kami. At yung dalawa naming kasama ay nauna na. Ako naman ay lagi lang panghuli. Tinitingnan ko muna kasi sila bago ako mag-dive. Ganyan ako pag hindi ko kabisado ang lugar o spot.
Shout out kay na may nag-iba sa aga mga laska. Sep. Idol punta dito.
Boy. Full set. Ah. Lagi lang nagpapahuli.
Sa unang dive ko naman mga kagusok ay ang paborito nating pangkalamares ang aking buena mano. At medyo malabo din pala ang spot na napuntahan namin mga kagusok. Pero okay lang naman. Kayang-kaya naman makita ang mga isda, sana huwag lang lumakas ang dagat. Dito naman sa pangalawang dive ko ay isdang katambak ang aking nakita. Medyo may kalaliman ito mga kagusok, pero ganun talaga malalim man o mababaw pag isda ang nagpakita, talagang papanain natin yan. Basta yung kaya lang natin sisirin mga kagusok. Pag-dive ko naman ay nakakita ako ng isdang sulid. Kaya lang pagpana ko ay hindi tinamaan siguro dahil sa malabo lang ang tubig. Tapos binalikan ko ulit para patamaan. Tinamaan din naman mga kagusok, kaya lang bigla namang nakatakas sa shaft ko. Grabe naman ang tibay ng isdang yon. Paglapit ko naman sa bangka para umahon ay nakita ko naman itong simay o abalone. Kaso parang ayaw rin magpakuha. Grabe ang dikit sa bato mga kagusok. Ah, sabi nila ay mahal daw to. Totoo ba?